Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng mga komento sa usapan o usapan sa Senado. Alam naman po natin, mga kamalayang puso, na maraming nag-abang sa paghaharap o pagharap ni dating former Rodrigo Roa Duterte sa Senado. At para po sa aking opinion, mga kamalayang puso, Senator Risa Hontiveros lang ang sakalan. Yan. Bakit? Kung sa tingin po ng mga maka-Duterte ay nabarako niya ang Senado, paandaran niya ang Senado ng kanyang karakter na pamura-mura, bardagul-bardagulan, eh, para po sa akin, dun sa mga sinabi niya, sinumpaan niyang salaysay. Kasi for the record yun, mga malayang puso, recorded po yun na yung mga sinabi po ni former President Digong ay talagang sinumpaang salaysay yun, isang sinumpaang salaysay. At maaaring mayroong challenge sa kanyang mga sinabi, sa kanyang mga inamin doon sa Senado, mga kamalayang puso. At talaga namang yung war on drug, yung war on drug na yan, yung tokhang na yan, o EJK na yan, ay talagang nakitaan po natin ng pag-aabuso. Bakit? Eh, doon nga mga sinabi ni dating Pangulong Duterte. Di ba? Lahat po tayo galit sa droga. Sino bang hindi galit sa droga? Hindi ibig sabihin na si Risa Hontiveros ay tinanong siya ng tinanong, makakaihi-ihi na nga si dating Pangulo. Sabi niya, oh, kung joke man yun, eh, karakter niya yun. Dinadaan niya sa biro. Oh, hindi na nagkaihi siya sa nervyos. Mga kamalayang puso, talagang si Risa Hontiveros lang yung nagkakaroon ng check and balance sa Senado. Bakit? Kung puro tagasunod, halata po naman natin yung lahat ng mga senador na nakaupo doon ay talagang tuta. Tuta talaga. Kahit yung head ng committee na si Pimentel, eh, nagmukha ng tuta sa mga estratehiya ni dating Pangulong Duterte. O bakit? Nung panahon na siya ay Mayor pa lang sa Davao, inamin niya na mayroon siyang death squad, di ba? At ang sinasabi niya doon, ito ay mayayaman. At sinabihan niya na patayin mo, at pag di mo pinatay, ikaw ang papatayin ko. O ibig sabihin, kahit na ikaw ay isang membro ng death squad, mayaman, at mayroong umuutos na mayor, pag hindi ka sumunod, may anim pa na pwede <laughs> tumira rin sa'yo. Kaya ang gagawin mo yun, susundin mo yung utos ng iyong mayor na si Duterte. Di ba, mga kamalayang puso? At nung <laughs> naging pangulo siya ng Pilipinas, oh, dahil yung nga yung ang propaganda niya ay tapusin ang droga sa loob ng 9 na buwan, oh, sinabi niya yung lahat ng mga chief of police ay membro ng death squad. At ang isa pa nga doon ay naging senador na si Bato de la Rosa. Oh. Di ba mga kamalayang puso, maaaring maraming mag-challenge sa mga sinabi ni dating Pangulong Duterte sa mga inamin niya sa Senado. Kaya yung mga ka-DDS po dyan, wag po muna tayong magbunhi kung ano man yung mga sinabi ni Digong na strategy ni Digong, ni Pangulong Duterte dati, ano man yung mga sinabi niya doon sa Senado, huwag po tayo magbunhi agad na ayaw nang umalis doon sa Senado. Oh, hindi naman yan sinasabi nating overtime ang lahat or pwedeng i-overtime, pero may right time para dyan. Maghintay lang kayo mga DDS. Abangan nyo yung magcha-challenge. Yung hinahanap nyo na magrereklamo, ay merong lalabas at merong lalabas dyan mga kamalayang puso. Tandaan nyo yan. Hindi naman po lahat ay pwedeng i-accept yung pagiging matapang mo. May proseso. Mayroon po tayong saligang batas. Wala pong exemption dyan. Ikaw man ay mayaman, ikaw man ay may kapangyarihan, eh, pag dinaan po sa batas, eh, wala po tayong ano dyan, ligtas. Walang matapang, walang magaling, walang mayaman, walang mahirap pag nagkasala sa batas. Pag yan po ay challenge na sampahan ng kaso at nagkaroon ng mga desisyon, ay doon po tayo. Doon po tayo sa dulo na yon. At sa tingin ko, sa akin pong kapalagayan, eh mayroon pong cha-challenge dyan mga kamalayang puso. Dahil hindi naman lahat ng mga Pilipino, hindi naman lahat ng mga tao ay pabor kay dating Pangulong President Duterte. Di ba? Mayroon pa rin at mayroong magcha-challenge dyan mga kamalayang puso. Hanggang dito lang muna.
Thank you for watching. Bye-bye!